Ay, tuwang-tuwa po kami kasi marami pong tumatangkilik ng siomai namin. Marami na po kayong natikman na siomai, pero pag natikman niyo tong siomai namin, ay ibang-iba sa mga karaniwang siomai. Siguro dahil nagustuhan talaga nila yung lasa, talaga namang napakasarap po talaga. Purong karne ho kasi yung siomai namin. Natural po kasi yung mga sangkap namin. Walang extender, wala rin pong preservative. Kaya siguro nagustuhan nila. Natural na sangkap na may konting secret. <laughs> Madalas po take out, mga pumipila po doon, iba-ibang lugar. Minsan, yung iba taga Parañaque, yung iba Cavite pa, Marikina, tapos kung saan-saan pa. Madami silang bumili, pati yung mga kapitbahay nila, ibinibili nila kung sa malayo sila galing. Ako po si Teresita Barrientos, ang may-ari ng pinipilahang siomai sa Muñoz. Meron din po kami sa Frisco.
Siomai, boss.
Bali, ang ginagawa namin ngayon, tulong-tulungan. Ang asawa ko namamalengke, kami naman dito. Ako naman ang nagmamahala dito sa paggawa ng siomai. Mga anak ko naman, sila na yung nagtitinda. Nag-umpisa po kami 2005. 17 years na po kami nagsisiomai. Ang siomai po namin, hindi kagaya ng ibang siomai na patayo. Yung sa amin po ay pataob. Pagkabalot po niya ay pataob. Ay para po maiba. Maiba naman.
Bali, ang siomai namin, 5 piraso, 40 pesos. Bali, 8 piso isa. Yung iba, na galing sa ibang lugar, sinadya nila yung siomai namin. Pagdating, pumila pa, talagang naghihintay sila na makabili. Ayos naman sa kanila yung ganon kasi sulit naman daw. Ay, itong siomai, may asawa na ako. Pero dati kasi marami nang itininda yung tatay ko. Nung nawalan siya ng trabaho, maliliit pa kami noon dahil bawal sa kalusugan niya, kaya nahinto siya noon sa trabaho. Naisip niya na magtinda-tinda na lang ng special offer. Grade 6 pa lang ako noon, nagtitinda na ako sa bangketa. Ang special offer po na sinasabi ko, yung mga nasa plastic-plastic na may mga ballpen, may mga suklay, may kung ano-ano razor, karayom sa loob. Mura lang noon, 1.95 lang. 1 peso and 95 centavos. Yun po yung presyo niya. Isinasama ko ng tatay ko sa iba't ibang lugar. Nagtitinda kami sa mga piyestahan, kagaya ng sa Cabanatuan, nakarating kami noon, sa Lucban, sa Lucena. Nung humina yung pagtitinda namin noon, ay nakituloy na lang kami sa tiyuhin ko sa Lucena. Napakahirap po ng buhay namin noon kasi nagtitinda po siya ng balot. Nagtinda rin po kami magkakapatid noon ng balot. High school kami, pag walang pasok. Naalala ko noon, naiyak na tuloy ako eh. <laughs> Naiiyak na kasi ko eh. <laughs>
Ay, hindi po siya mahiyain. Masipag talaga yan nung magtinda yan nasa Lucena kami, nagtitinda rin yan ng balot. <laughs> Pati yung dalawang kapatid niya.
Tuwing bakasyon, araw-araw ako nagtitinda para makaipon ako ng gamit panggamit ko sa school. Kailangan po kasi dahil talagang mahirap po yung buhay namin noon para makatulong ako sa tatay ko kasi nga kulang nga kami sa pinansyal. Binigay po ng pinsan ko yung recipe.
Mamay, magtinda na lang kayo ng siomai. Di binigyan kami ng recipe.
Ibinigay po kasi yun ng pinsan ko sa tatay ko.
Ang sabi niya, huwag na kayo magtinda ng pandesal kasi pinapautang lang ni Papay. Kinabukasan, wala nang ibibili.
Tapos inilako ng tatay ko. Kasi ang tatay ko talaga, mahilig yan maglako ng pandesal, ng mga tinapay, puto, kutsinta, ng mga maruya pa dati.
Pagkatapos, nagpagiling na ng 3 kilo, magsasaing ako sa umaga ng kanin. Pagkatapos magluluto ako ng siomai, ilalako niya tatlong pirasong siomai, 10 piso. Mura pa nun. Pagkatapos yung kanin, 5 piso. Lalako niya sa Balintawak, sa Frisco, sa Muñoz.
Marami siyang tinda. Lahat mo ng pwedeng itinda, tinitinda niya para kami mabuhay.
Di lako sinanlako. Pag ubos, ubos din yung linalako niya yun. Kaya yun, napakasipag ng asawa kong yun. <laughs>
Tapos sabi niya, nung nawalan kami ng trabaho, magtinda na lang daw kami ng siomai. Kaya pumwesto po kami diyan sa kanto ng Santo Niño, Roosevelt. Diyan po yung unang-unang pwesto namin. Punta kami sa Muñoz kasi mas maraming tao pag sa palengke. O, sige, pumwesto tayo doon. Nagtitinda doon yung mister ko. Nung una, Hina pa ng benta. Then nag-aalala din ako, nakikita kaya kami dito. Ayaw na nga niyang magtinda, ayaw niya nang tumuloy doon. Sabi niya, parang ayoko nang tumuloy doon kasi kukunti lang yung benta. Nag-aalangan din ako na kikita ba ito? Sabi ko, kailangan bang sumubok talaga kami? Sabi ko naman sa kanya, tiyagaan lang natin. Pero talagang sinubukan namin. Sabi ko, pagtulungan na lang natin para malaman natin kung magugustuhan talaga ng tao. Tuloy-tuloy lang natin. Ganun talaga, babalik-balikan yan. Kasi masarap naman tong siomai natin eh. Sabi ko sa kanya. Nagulat kami kasi nag-boom naman. Talagang nauubos lagi yung benta namin noon. Yung nung pumesto po kami doon, eh, ilang kilo lang naman hanggang sa padagdag ng padagdag, kung 3 kilo, 5 kilo, 7 kilo. Tapos ayun, hanggang sa dumami na ng dumami yung suki. Bumabalik-balik na sila. Mga suki mismo ang nagtuturo sa kanila. Noong January 7 po, may nag-TikTok po doon sa pwesto namin po sa Muñoz. Po namin alam, nag-viral na po sa TikTok yung aming siomai, si Cat Engine po. Pero suki na pala namin siya nung araw pa. Kaya pala mas lalong nadagdagan yung aming customer. Galing pa sa iba't ibang lugar. Kaya nakakatuwa talaga. Nagulat kami, talagang napakalakas pala ng hatak ng social media.
Nung una po, kami lang pong mag-asawa, kami lang pong mag-anak ang nagbabalot ng gumagawa ng siomai namin. Eh ngayon po, nung nag-viral na, ngayon umaabot na kami ng 50 kilos kada araw. Marami na pong customer. Ang ginawa ko po, nanghatak po ako ng mga kapitbahay na matulungan kami sa paggawa ng siomai dahil hindi na po namin kaya. Bali, ang nagbigay po sa akin ng inspirasyon para magsumikap sa buhay ay ang tatay ko.
Sinabi ng papa nila, magsikap kayo ka parang may kinabukasan kayo.
Dahil siya yung nagmulat sa amin ng kahirapan ng buhay na kailangang magsikap para makaraos sa buhay. Kung hindi dahil sa tatay ko, hindi ako maganito mag-isip bilang negosyante.
Tapos yung mga anak niyo, turuan niyo ng ganito rin. Turuan niyo magtinda, mga hanap buhay.
Tinuturo ko po sa mga anak ko na magtiyaga, magsikap sila para hindi sila magutom. Natutunan ko na ang sipag at tiyaga ay totoo pala na makakatulong na maging matagumpay sa buhay. Mahalagang matutunan natin na mahalin natin ang mga magulang natin habang nandiyan pa sila. Pahalagahan natin yung mga nauna nilang karanasan dahil marami tayong matututunan sa pag-guide nila sa atin. Nagpapasalamat po ako sa mama ko. Hanggang ngayon ay sa bahay lang siya eh. Talagang siya yung nag-alaga sa amin, pati mga apo niya, pati mga anak ko. At saka yung papa ko na nasa kabilang buhay na, alam ko na kung saan man siya naroroon ngayon, masaya siya.
Masaya siya kasi yung mga itinuro niya sa amin, eto na, nagbunga na. Yung mga pinaghirapan niyang inilalako noon, eto na ngayon. Pinuntahan din po kami ng mga sa TV kasi siguro nabalitaan din nila na yung trending po. Na-curious po din po siguro sila kasi pinagkakaguluhan nga po yung aming siomai sa Muñoz.
Mga paps, siguradong napadaan na rin sa mga Facebook wall ninyo ang sikat na siomai sa Muñoz ngayon.
Street style siomai, Pinoy style siomai. Malinamnam siya yun.
Ang AYOS Siomai, kitang-kita ang kita.
Hindi po namin in-expect na magkiklik po talaga.
Sa likod ng trending na siomai business,
Social media, pinupusuan.
At pinipilahan para lang matikman.
Bakit naman kayo naging trending? Kasi kanina pa namin binibida tong trending siomai ninyo.
30 minutes!
Uy, grabe.
30 minutes ang pila para makakuha ka ng siomai.
Lang sa siomai dito sa may Muñoz. Sa likod lang to ng Walter Mart, pero sobrang sarap ng siomai dito.
Ay, nung natikman naman po nila, ay talaga po namang nasarapan din siguro sila kaya kami in-interview.
Kaya po AYOS Siomai ang pangalan ng siomai namin kasi yung panganay ng anak ko, Arman, tapos Yasmin, Orlan, Shin. Kaya naging Ayos. Mga initial ng apo ko yan.
Siguro ang sikreto ng success, sipag at tiyaga, ang unity, nasa inyong pamilya, kumbaga, kapit-bisig kayo, diba? Mahalaga din po na ituring natin kaibigan ng mga suki natin. Ganon din, isa rin po yun sa mga sikreto. Nagpapasalamat din po ako kay Kat Engine dahil sa kanya po talaga nag-umpisa nung ma-viral po. Nag-viral po talaga yung aming siomai. Siya po talaga yung nag-umpisa. Natutunan ko po sa ganitong negosyo, kailangan po na nakatutok ka mula sa paggawa, pagluluto, kailangan hands-on para alam mo yung nangyayari sa negosyo mo. Maraming nangyari po sa siomai namin sa pwesto. Marami po mga istorya ng mga buhay na mga suki namin na kinikwento rin nila yung mga buhay nila. Ganon. Marami din naglihi sa siomai. Ate, ito na yung ipinaglihi ko sa siomai, malaki na. <laughs>